Ay, matik yun ma. Kasama na yun sa package deal.
Kung ka sa, kung sa sarap na, bali.
Ala, katangos ng ilong ni Kuya Sai.
Ano?
Matangos yung ilong ni Ate Sai. Okay, ops na yon. So guys, so naglalabas sila like, oh my God. Ma, okay na to.
Ha?
Okay na to.
Lumapit ka, tignan mo yung ano ba namin, ha? I, kan mo, i-restart mo.
Ayan. For the go. O bale, maumiyak yan sila Chris. Sila pang nagpaiyak.
Uy, don't show my ano, hindi.
Oops.